Para sa mga kabit. Sa mga tinaguriang kabit na ang karisma sobrang malangit, pati taong may agom na bibitbit ang makaraot ning pamilya ang siyang bit na bit.
Kung magatol ka aluton, kung nangangaipo, maghanap ng agumon.
Ang ama ang arigi kang arong, ang ina ang ilaw kang bubong, siyempre ang kabit naman ang siyang sawong-sawong, siya ang anay na maraot kang konkretong pundasyon.
Kung magatol ka aluton, kung nangangaipo, maghanap ng agumon.
Kang nadakop ka, sabi mo ika marhay na barkada, pero kang naghahaloy na garing bako na makaugma, ta ang kawat nindo garing pirmina sa kama.
Kung magatol ka aluton, kung nangangaipo, maghanap ng agumon.
Ang gabos nagbago poon kang nagabot ka, pati pagkamuot sa pamilya nawawara na, makusugon man ang sa imong gayuma, gayumang warang titadang konsensya.
Kung magatol ka aluton, kung nangangaipo, maghanap ng agumon.
Ang pagpatol sa may agom sarong dakulaon na kasalan, na dakulaon kaini ang naaapektuhan. Kaya dapat mo na ining baguhon asin iwasan, tanganing dai na mag-abot sa dimandahan.
Kung magatol ka aluton, kung nangangaipo, maghanap ng agumon.
Uliton niya to. Kung magatol kaluton, kung nangangaipo mag-anap ning sadiring agumon.
Kung magatol, kaluton, nangangaipo, maghanap ng agumon.
So shout out po kay Ma'am Josie Lunyosa, John Lloyd Palaypayon, Ma'am Adelina Martos Mirabona, Carl Evan Andes, Lisa Hena, Mary Joy Martilian at sa Wangja Dental Clinic Pilar Sorsogon.